Okay, magandang gabi Luzon, Visayas, Mindanao.
one point three Birada F M.
Masbate, Ticao, Burias.
T V one oh one point
Welcome dito sa one oh one point three Birada News F M. Ito ang inyong anchorman na makakasama ngayong oras na ito, si Kabirada Wing. Dito lang yan sa Punto por Punto Halalan twenty twenty-five.
M. Birada F M.
Okay, diretsahan tayo, no? Nag-ikot tayo ngayon buong maghapon dito sa lalawigan ng Masbate.
one oh
At pinaikot din natin ang ating mga news correspondent at kasamahan natin sa one oh one point three Birada News F M na nandito ngayon sa lalawigan ng Masbate upang samahan tayo para magkaroon ng uh, coverage o special coverage ang naturang Halalan twenty twenty-five midterm and local election. Sa ating pag-iikot ngayon ay umikot tayo dito sa third District. Maliban sa mga umiikot din ng mga kasama natin sa iba-iba't mga iba't ibang mga bayan. At ikatatlong distrito, hindi lang yan ay nasaksihan natin yung mga habang pila sa mga kabahayan ng mga barangay captain sa naturang bayan dito sa bayan ng Placer.
one oh one point three
Ating tinatawagan dyan ang uh, pamunuan ng uh, Comelec at ng P N P Placer.
point three
No, kung sana ay uh, ma-checking po ito, uh, Comelec at uh, P N P Placer at ipina- tinatawagan po.
T V
Tayo po ay nananawagan dyan sa pamunuan ng uh, Placer uh, Municipal Police Station at sa ating namang mga Comelec officer dyan sa bayan ng uh, Placer at sa Comelec Task Force uh, Halalan twenty twenty-five sa anti-vote uh, buying. No? Uh, dyan mismo sa bayan ng Placer ay nasaksihan natin itong mga mahabang pila sa mga bahay ng mga barangay official at mga ex-barangay official na nararoon. Yung mga mahahabang pila at nakatambay na mga motor na hindi natin na uh, malaman kung ano nga ba ang uh, pinagkakaguluhan at bakit nga ba nakapila doon sa mga naturang mga barangay official, mga bahay ng mga barangay official at ng mga uh, leaderes.
M W T V
Kung makikita natin dyan mismo sa Villa Inocencio, ay nakita natin mismo yung malalaking tarpaulin doon mismo sa loob na nakalagay na tent.
U T V
No, doon mismo sa mga maraming pila. Sana alamin ito ng P N P Placer at ng uh, Comelec kung ano nga ba ang nangyayari, kung ito nga ba ay mayroong nagaganap na uh, butuha, uh, vote buying na nangyayari dyan mismo sa mga loob ng mga ginagawang mga uh, headquarters ba yan ang tawag niyan, o mga headquarters, uh, barangay ng mga uh, headquarters kada barangay.
Birada
No, hindi naman natin sa sinasabing uh, hindi uh, hindi naman natin na uh, pinipigilan kung anong merong mga pagtitipon. Ngunit kung ito ay pamimigay ng ayuda, ay alam naman nating mahigpit na ipinagbabawal ang pagbibigay ng ayuda ngayon na paparating na, ilang araw na lang ay halalan na. Ngunit kung ito ay mga vote buying o pamimigay ng mga uh, tinatawag na pamimili ng boto at pagbibenta ng boto, ito po ay uh, bawal. So, uh, ating tinatawagan dyan yung uh, P N P Placer at sa Comelec po na sana po ay ma-check nyo ito.
One point three.
Uh, meron na pong nasampulan yan dito po sa Bicol na pinuntahan po yung mga ganong uh, area na nakapila yung mga tao uh, maghapon hanggang ngayon po.
M
Ay dumaan po tayo doon kasama yung ating team ng one oh one point three Birada News F M at ng ating mga ka, uh, tie-up sa ating uh, pag-special uh, coverage nitong Halalan twenty twenty-five. At meron na tayong mga nakuhang mga picture na uh, sa naturang pamimili ng boto. Nandito na yung mga pangalan at ibinigay na sa atin ng mga uh, mga residente na nakatanggap ng mga naturang uh, pamimili ng boto. Ay ito po ay uh, bibigyan po natin ito ng uh, aksyon at, at ipafile po natin ito sa Comelec. So sa mga kinaukulan po dyan sa bayan ng uh, Placer, so sa nire-respeto po natin yung uh, ating uh, P N P chief dyan na si uh, uh, Sir, uh, Chris, uh, Sir Christian pala, ang uh, C O P dyan mismo sa bayan ng Placer, na sana sir ay maaksyonan po ito, uh, matingnan po kung ano po ang nangyayari, bakit po merong mga pagtitipon at bakit po mahaba ang pila.
W T V
No? Kasi simula umaga hanggang ngayong gabi po ay tuloy ang operasyon sa mga naturang mga tinatawag na uh, mini headquarters ba ang tawag nito? Kasi kanya-kanyang barangay eh. No? At may mga tarpaulin doon sa loob mismo ng mga mini headquarters nila. No? Sa Comelec po dyan, sa uh, Comelec in charge po dyan, sa mismo nga bayan ng uh, Placer. Uh, ma'am, paki-actionan po ito. Nalimutan na natin yung pangalan doon sa in charge ng Comelec, no? Uh, yung uh, nalipat yan. Ma'am, pakitingnan po ninyo itong po uh, nangyayari po dyan sa Placer. Yung pa mismo po yung mga nandun, yung mga uh, maraming tao na nakatambay po doon sa mga tinatawag na mini uh, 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 headquarters yata ito. Kasi hindi matatawag natin headquarters ito kasi merong mga tarpaulin eh.
Three.
No? Uh, paki-check po kung ano nangyayari. Ito ba ay may kaganapan? Uh, ito po ba ay mayroong mga uh, vote buying na nangyayari?
Ito po ba ay may mga abutan ng mga sobre o mga sticker na mayroong lamang pera, no? Ah, hindi naman natin sinasabi na kaagad ay ito ay uh, vote buying, pero uh, ma'am, paki-aksyonan lang po, pakitingnan lang po itong uh, nangyayaring mga pagtitipon, no? Kasi hindi naman kung pagtitipon ito, kung kasal ito, mga birthday ay hindi ganun karami, ma'am, no? At ito ay uh, naka, nakakapagtaka, no? Kataka-taka, bakit nga ba ay ganito karami ang mga taong uh, bulyuman, yung mga pumupunta doon sa mga naturang mga pagtitipon. No, sana po maaksyonan po dyan, no? Kung ito po ba ay mga simula ng vote buying dyan sa bayan ng uh, Placer. Hindi lang sa bayan ng Placer, marami pa po, no? So dito sa third District, marami po yung mga pagtitipon. Sana po sa mga uh, Comelec officer ng mga bayan-bayan, ay uh, maaksyonan po ito at uh, mapuntahan po kung ano nga ba ang nangyayari. Uh, bukas po ay patuloy tayong mag-iikot. Ito po ay susubaybayan natin kung patuloy pa rin po ba yung pagtitipon sa mga naturang uh, barangay o mga ba- mga bahay ng mga barangay official sa naturang uh, bayan, no? Okay, uh, tumungo po tayo, no? Wag po tayong uh, wag po tayong uh, magpapadala. Yung pera po na ibinibigay sa inyo ay pera po ninyo yan. Wala pong sariling uh, pera ang uh, politiko para ipamigay sa ating mga botanteng Pilipino. Yan po, kung unang termino nila o unang takbo, yan ay nagbitiw ng pera at nagsayang ng pera, tiyak yan ay uh, gagawin din nila yan at babawiin din nila yan sa pamamagitan ng pangungurakot dyan mismo sa naturang uh, posisyon nila kung ano man yung tinatakbuhan. No? Uh, kayo po sa Lunes, Mayo dose, mga mamamayang Pilipino, mga mamamayang Masbateño, at mamamayang mga mga bayan-bayan sa lalawigan ng Masbate, kayo po ang bida sa Lunes, Mayo dose. Kayo po dapat ang masusunod kung sino po ang inyong ihahalal.
M
Ating pong pakatatandaan,
three Birada
ang isang libo o one thousand five hundred o higit pang mga pera na ibinigay sa inyo ng politiko
W T V one oh one point three.
ay hindi po yan sapat sa kanilang, uh, hindi pa yan sapat na kabayaran para sa inyong boto. No? Kasi po, ang inyong boto ay napaka-sagrado. Ibigay po natin ang ating boto sa pinagkakatiwalaan at inyong napupusuang mga kandidato at karapat-dapat na maglingkod bilang pinuno o bilang um, mamumuno sa inyong uh, bayan.
So ito na lang si Kabirada Weng. Magandang gabi at ito ang inyong kaprogramang one oh one point three, one oh one point three Birada News F M. Abangan ang mga susunod na mga detalye dito lang yan sa one oh one point three Birada News F M. Ito si Kabirada Weng.